Yan, kompleto po yan. May white fly po siya, thrips, aphids, at saka mites. Yan, ito naman po mga leaf spot na to. Yan po ay fungus. Yan, ito po yung downy mildew. Yan. Ngayon po ay spray po natin siya ng insecticide at saka fungicide. Yan, magandang umaga po mga farmers. Andito po tayo sa ating tanim na pipino. Ito nga po palang variety nito ay Jen Jen. Ito po yung pipinong berde. Yan, ang problema po natin ngayon ay may sakit po ang ating pipino. Kung mapapansin niyo po ay nagbabrown brown at natutuyo. Yan po ay inatake ng thrips. Yan, kompleto po yan. May white fly po siya, thrips, aphids at saka mites. Yan, ito naman po mga leaf spot na to. Yan po ay fungus. Ito po yung downy mildew. Yan. Ngayon po ay spray po natin siya ng insecticide at saka fungicide. Yan, kung mapapansin niyo po ang uod, tinamaan na. Yan, patay oh. Patay yung uod eh. Ano? Dito naman sa area ito. Pag may sakit po ang inyong pipino, lalo-lalo na po tinatake ng thrips. Ito po ang gamitin yung overall. Overall na. Yan. Ito po ay insecticide, siya po ay systemic. Yan. Ang may gawa nga po pala dito ay Bayer. Ito po ay napakagaling na insecticide. Siya po ay systemic. Ang ngayon po ay, ang panahon po ngayon ay tag-ulan. Kaya kailangan po natin gumamit ng mga gamot na systemic. Yan. Mas maganda pong gamitin natin mga insecticide na systemic kaysa synthetic. Ang pinagkaiba po nila sa systemic at synthetic, ito pong systemic, oras na may spray nyo po o may apply nyo po sa dahon ng inyong halaman, ito po ay pasok na hanggang sa loob. Yan, kahit umulan po ay hindi na po siya mahugasan. Ang pinagkaiba naman po ng synthetic insecticide, oras na nag-spray po kayo at umulan, yan, mababaliwala lang po ang inyong gamot. Kaya mas mainam pong gumamit po tayo ng mga systemic insecticide. Yan. Kapa. Ha! Yan. Siya po ay may takip. Yan, 30 ml per naksak. 30 ml po ang ating lalagay. Ano yan?
O shout out. Shout out.
Shoutout nga pala kay Justin. Leader.
Kailangan magsabi kayo.
Eh, oh. Mano ko mga
Ang gagamitin nga po pala natin ngayon fungicide ay Benlep. Yan. Ito po ay systemic din. Siya po ay systemic fungicide. Pwede po silang pagsamahin dalawa. Ilalagay ko po dito, ginagawa ko na po tatlo.
Pag sa panahon po ng tag-ulan, mas mainam na puro systemic po ang inyong gamitin para hindi po masayang ang inyong pagod at ginastos sa gamot. Ito po ay jen jen, at ito naman po sa kabilang to ay chia tai. Ito po yung ating chia tai. Medyo nabulaklak na ating chia tai. May mga pailan-ilan pong natsutay pero madami pa rin pong nabuhay. Malapit na sa video.
Oo.
Kailangan po talaga pagka may halaman po tayo, lalo-lalo na po mga pipino at ampalaya, kailangan po talaga dapat ay simula maliit pa lang may ini-spray na po tayo ng insecticide. Ito pong aming pipinong to ay halos hindi ko po na-spray ang kagad. Kahit isang araw lang po ang lumipas, talaga ang laki po nung sira. Sira kagad ang ilalim. Yan po ay atake ng fungus at saka thrips. Ito po ang mangyayari pag may white fly at saka thrips yan. Nagbabrown brown po ang kanyang mga gilid yan. Sinipsip po yan ng thrips. Yan naman po ay fungus. Dalawang yan ang umatake sa ating tanim na pipino. Mag-vlog din natin yung bagong buhay.
Pakita mo natin yung lasones. Ayan o. Ayan po aming mga lasones. <laughs>
Oh, Christmas tree, oh.
Imbitahin mo sila sa lasonisan.
Mga babae nagpunta dyan dati.
Isang pamilya.
Taga Manila nga, hindi na nga napunta yung taga Manila. Punta, oh, mga chicks siguro yun.
Dalawang iras din eh. Ng, ano, apat pa.
Ano pa?
Simula ka doon sa baba. Ah, doon sa may ano.
Ah, may palatandaan naman yun.
Oh, hindi, doon sa ano. Yung kapag ganon.
Tapos na yung may tulos na yan.
Oo, yung kapag ganon ka.
Ito mo, oh. Yan. Nag-spray po tayo at nag-aabono. Ang nilalagay ko po sa isang 16 liters na balde, tatlong latang abono. Ang gamit pala nating abono ay Unique 16. Ito po yung triple 16. Tatlong lata po sa isang... Ito pong daming abono to, hindi po to over. Tama lang po yan pag ang halaman nyo medyo mahina.
Hindi, kakaunti na to. Dadalawang iras na lang.
Lilipat tayo dun.
Oo.
Ito, sa pa.
Ha?
Ha? May tayo bibili ah.
Dalawang apat na iras pa to, Mel. Ah, wad sa baba pa.
Hindi, ako tayo yung tubig dyan.
Doon pa sa baba.
Oh, mga tayo aking sirang ano. <laughs>
Dalawang iras pa.
Oh, shout out.
Shout out boss, pamilya ko sa ibang bansa.
Shout out mga batang farmers yan!